Are you ready, girls?
Yes!
Okay, class, meron kayong exam bukas. So, kailangan nyong mag-review mamaya. And kailangan makapasa kayo sa exam ninyo bukas. So, good luck and see you tomorrow.
Okay po, teacher. Ate Leia!
Oh, anong ginagawa niyo dito?
Yayayain ka sana namin mag-TikTok.
Ha? Eh, nagre-review pa ako eh.
Huwag ka na mag-review. Ang dali lang naman yan eh. Basic.
O kaya, mamaya ka na mag-review. Mag-TikTok na muna tayo. Tara na!
Ha? Okay, tara. Tara.
Ate Leia!
O Yasi, ba't nandito ka?
Eh ate, sasabay ako sa'yo mag-review eh.
Eh, Yasi, magti-TikTok pa kami.
Oo nga, mamaya na siya magre-review.
Yasi, mauna ka na mag-review. Mamaya na lang ako. O sige na, alis na kami. Bye!
Bye, Yasi!
Mag-review na lang ako. Nakakapagod. Tutulog na muna ako.
Eh? Ate, gising na. Kaalaw ka na.
Oo na, Erika. Mamaya na. Sige na.
Ate Leia, sabay-sabay na tayo pumasok. Okay.
Ate Leia!
Oh, Yasi!
Hi, Yasi!
Nag-review ba kayo kahapon?
Nakapag-review kayo? Eh, ikaw ba? Nakapag-review ka ba?
Hindi rin.
Patay.
Okay, class. Today ang inyong exam. So, nakapag-review ba ang lahat?
Yes, teacher!
Yes, teacher.
Okay class, nasa akin na ang results ng exam. So, Alea, you're failed. Angela, you're failed. Casey May, you're also failed. And congratulations, Yasi May, ikaw lang ang nakapasa sa exam.